Ito halagang six thousand five hundred lang, may freebies na. Ano freebies nito, Sir Richard?
Ah, previous ito, helmet, bottle cage, tsaka ano po, ah, bike pump.
Helmet, bottle cage, bike,
Bike pump po. Bike pump.
ah, ano, air pump.
Air pump.
Okay, pambumba, panghangin. Ano sukat nito? Size twenty, size twenty-nine, medium.
nine po na medium.
Ako ay tumatak bilang kuyang mapagmahal, isa sa respetado dito sa aming lugar.
Yun mga boss, no? Yung sa mga naubusan nung nakaraan na vlog ko, ito yung Eternal na full suspension. Ayan. Meron na ulit silang stock. Ito aluminum frame na to, no mga boss. Ayan. Ito ay size twenty-seven point five. Tama ba ako? Size twenty-seven point five mga boss. By two point ten yung gulong niya. Ayan, uh, maraming ano to, nag-trending to nung nakaraang video ko eh. Kaya naubusan to ng stock dito. Meron na ulit yan sa mga nagtatanong nga, meron na ulit. four thousand pa rin, walang nagbago sa presyo. four K pa rin. four K pa rin ah, Boss Jeff. four K pa rin. four K pa rin mga boss, walang nagbago sa presyo. Ayan. Yun mga boss, what's up? Nandito tayo kay Fun Ride. Pakita ko sa inyo itong bagong buo nilang project bike ko. Okay, weapon tank. Okay. Size, size twenty-seven point five lang yan, no? twenty-seven point five mga boss. Murang-mura lang yan dito kay ano, Fun Ride. Ito, ayan si Fun Ride. Oh, ayan, maraming customer ngayon. Hanapin nyo lang dito si Sir Sam pag pumunta kayo. Ha? Okay. seventeen thousand yan, sabi ni Boss Sam. seventeen K. Ah, sabihin ko na yung presyo, no? Upkit yan, ano, Sagmit Edison, Sprocket. Ha? Ang, ah, may previous yan. Ang previous niyan is apat na piraso. Kasama na helmet. Kasama na helmet yung previous mga boss, no? Okay. Anong previous niya, Sir Richard?
Ah, helmet, bottle cage, Patrol. Bike lock, ilaw sa likod.
Helmet, bike lock, tapos ano, tail light, tsaka bottle cage. Yun yung ano niya. Ah, previous. Okay, no? Ang fork nito is ano, tangke na airport. twenty-seven point five yung gulong Maxxis. Sagmit Brooklyn yung rim.
Ah, Sagmit Brooklyn po.
Tapos ang hub niya is Weapon Savage.
Weapon Savage.
Ayan, mamaya sa sound check natin yan. Tapos brake set niya is Shimano M T two hundred. Stem niya is Predator. Handlebar niya is ano yan, Truvativ.
Ah, Truvativ.
Truvativ mga boss. Ang frame niya is Weapon Tank na twenty-seven point five by medium. Tama ba, sir?
Yes po.
By medium mga boss. Ang kulay niya glossy black na combination ng white tsaka yan, gray din dito. Ayan. Tapos Halotech nito mga boss, tangke. Ayan. Ayan yung hub na. Sound check mo nga, Sir Richard. Sound check. Ayan. Ayan yung tunog niya mga boss, ha. Oh. Ayan. Isa pa, isa pa. Oh, ayan yung tunog niya. Oh. Oh.
Yung R D niya, Sagmit.
Yes po, sabi.
Upkit yan ano, Sagmit Edison.
ten speed.
Okay. seventeen K, Sir Richard.
Yes po, negotiable pa po yan.
seventeen K mga boss. Um, pakita ko seventeen K. Pwede na yan, project bike. Tapos may isa pa silang bago dyan, nandun sa kabila. Yung mga budget bike, pakita ko sa inyo yung budget bike na. Yan yung bago nila dito. Ayan. Ito halagang six thousand five hundred lang, may previous na. Ano previous nito, Sir Richard?
Ah, uh, previous ito, helmet, bottle cage, tsaka ano po, ah, uh, bike pump.
Helmet, bottle cage, bike.
Bike pump po. Bike pump.
Ah, ano, air pump.
Air pump.
Okay, pambumba, panghangin. Ano sukat nito? Size twenty, size twenty-nine, medium.
nine po na medium. Po, may ibang kulay pa tayo dyan.
Ayan. May ibang available pang kulay ito mga boss ha.
Uh, black blue tsaka black gray.
Techno yung brand nito, no? Ito tapered tube, no? Naka manual lockout. Tapos, ano na to? Uh, hydraulic brake na siya.
Po, hydraulic brake.
Ayan, oh. one by ten speed to mga boss. ten speed.
Po, cassette type na po yan.
Kasi type na yung hub niya. Okay, ayan, oh. Skin wall tire. Techno yung rim. Oh, ayan, halagang six thousand five hundred lang. Meron ka ng ano, medyo maganda na yung piyesang bisikleta. Gusto nyo naman ano, ito pangahonan kung mala, mano ka sa ahon, one by thirteen speed.
thirteen.
Ayan, eight thousand five hundred, may kasama ng previous.
Previous.
Parehas lang ng previous nito.
Yes po, parehas lang din po.
Parehas lang ng previous mga boss. Ayan. Ah, ito ay size twenty-nine, no?
Yes po, may size twenty-seven din po.
Ah, may size twenty-nine to, tsaka size twenty-seven point five. Ito, size, size twenty-nine lang tong isa.
twenty-nine lang po.
Okay, itong pula. Pero ito may mga ibang kulay pa to.
Yes po, may ibang kulay po. May blue po yan.
May mga ibang kulay pa mga idol. Ah, inquire na lang kayo dito. Ano pala ang sprocket nito? thirteen speed to, di ba?
thirty speed.
Ayun, oh. Ang laki nga, thirteen speed mga boss. Anong R D niya?
R D po niya is uh, L two.
L two mga boss. Ayan.
So, shifter R D, B X.
Spare type, seal bearing, parehas tong dalawa na to. Ayan, eight thousand five hundred.
Pwede din i-fire shock na po yan.
Hydraulic. Okay. Gusto nyo, upgrade nyo na agad. Palitan nyo na ng air shock. Dagdag lang kayo. Naka manual lockout to, coil type mga boss. Pero tapered tube na rin, no?
Apo.
Ayan, gawa ni Techno. Gawa ni Crosta to, di ba? Si Techno.
Ah, hindi.
Hindi, magkaiba.
Kaiba po yan.
Okay. Ayan yung price niya, eight thousand five hundred, one by thirteen speed. Tsaka six thousand five hundred, one by ten speed. Aluminum, manual lockout. Okay, yun lang mga boss. Yun lang yung mga bago dito ni Rides Bicycle. Ayan. Hanapin nyo lang ito. Bago rin ba to? Magkano to si Crosta? Ay, napakita ko na to nung nakaraan.
seven.
seven thousand daw to, boss. Goods na goods pa rin to. Hydraulic na rin to, ah. Ayan, oh, Signers. seven K. Size twenty-nine to, Sir Richard.
Hmm, twenty-nine na po.
Ilang speed to?
Ah, nine speed.
nine speed. one by nine speed. Ito lahat to naka square type bottom bracket. Okay, no?
Pwede din ipalit natin kung ayaw niya ng square type, Contech, pwede rin.
Okay. Ayan mga boss, pasyalan nyo na lang dito kay Fun Ride, no? O, lagay ko na lang yung number nila dyan. Kung ano, number ni Sir Richard. Pwede na, deliver naman yan sila.